Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang sobrang nahihirapan nga daw po ngayon ang Houston Rockets na manalo sa road games. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang gusto nga daw talaga ng Chicago Bulls na makuha si Rui Hachimura mula sa Los Angeles Lakers. Alam naman nga po ninyo mga katrops, na naging maganda nga ang simula ng Houston Rockets ngayong season sa maaga nilang pag-angat sa standings ng Western Conference. Ngunit sa kasamaang palad, ay meron pa rin naman ng napakalaking butas sa kanilang kasalukuyang lineup ngayon. Sa katunayan, matapos nga silang matalo sa kanilang huling game laban sa Los Angeles Lakers ay bumagsak na nga sa 8 wins at 9 losses ang kanilang record kung saan pang-sampo na lamang nga sila sa West. At ang masama pa dyan ay meron rin naman nga silang hawak ngayon na 3-game losing streak sa kanilang nagdaang road trip. Bukod rin nga dyan ay sobra rin naman nga silang nahihirapan na makakuha ng panalo sa kanilang mga road games sa pagkakaroon lamang nila dito ng record na 0 wins at 8 losses. Yes, sila na lamang nga ang nag-iisang kupunan sa NBA ngayong season na hindi man lang nakakakuha ng panalo sa kanilang mga road games na hindi magandang senyales para sa kanilang team. Kaya dahil nga dyan ay hindi na nga naiwasan pa ng kanilang head coach na si Udoka na madismaya sa pinagagagawa ng kanilang mga players at ng kanilang buong kupunan. Ayon nga dito, kailangan na nga daw nilang ayusin ito dahil kung hindi ay patuloy nga silang babagsak sa standings. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang gusto nga daw talaga ng Chicago Bulls na makuha si Rui Hachimura mula sa Los Angeles Lakers. Kahit man nga mga katrops, na ipanalo ng Chicago Bulls ang kanilang huling dalawang laro ngayong season laban sa mga kupunan ng Milwaukee Bucks at New Orleans Pelicans ay nananatili pa rin nga sila sa ika-13 sa standings ng Western Conference sa kanilang kasalukuyang record na 7 wins at 14 losses. Meaning maliit pa rin naman nga ang kanilang tsansa na makaangat at makapasok sa darating na playoffs. Kaya kailangan na kailangan pa rin nga daw po ng kanilang team na gumawa ng trade sa lalong madaling panahon. Isa pa, napatunayan na rin naman nga ng kanilang team na kaya nilang manalo sa kanilang mga laro kahit wala man ang kanilang mga superstar na sina DeMar DeRozan at Zach LaVine. Kaya willing na nga sila ngayon na e-trade ang mga ito sa ibang kupunan katulad na lamang ng Los Angeles Lakers. At based nga sa pinakahuling inilabas na balita, pinipilit nga talaga ng Bulls na kunin ang player ng Lakers na si Rui Hachimura at maging si Austin Reaves. Yes, naniniwala nga ang Bulls na malaki ang maitutulong ni Hachimura sa kanilang kupunan kung saan pwede pa nga nila siyang gamitin bilang main man ng kanilang lineup.
Pero kung kayo mga katrops, ang tatanungin, payag ba kayo sa pagkuha ng Chicago Bulls kay Rui Hachimura? E-comment nyo lamang sa baba ang inyong opinion at babasahin natin iyan.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.